Magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayong nagsasaypapawid, ano ho, dito po sa ating YouTube channel at maging sa ating Facebook page at nais lang po nating mapag-usapan, ano ho, ng kahit bahagya ito pong naganap, ano ho, na national rally kahapon, ano ho, hanggang sa gabi. At bago ang lahat ay binabati ko muna po ang lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. At ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa maayos na tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, tuloy-tuloy na po tayo, mga kapanalig, mga kababayan, ano, mga katribo, dito po sa ating talakayan sa araw na ito at itatampok natin sa ating vlog ngayon na ito po nga naganap, ano ho, na rally sa buong Pilipinas. Dahil dito, mga kababayan, ay kapansin-pansin, ano ho, na yung rally ito ay may iba't ibang mukha. Sapagkat may mga nagrarally, mga kababayan, na talagang ang layunin, ang adhikain ay maiparating nga dito po sa mga kampo na ng Diablo, ano ho, na miyembro ng Kamara at ng Senado, yung kanilang karaingan, ano ho, hinggil po dito sa malawakang nakawan dito po sa kaban ng bayan. At ito po yung mga profesional, ano ho, na mga dumalo dito po sa National Rally dito po sa Luneta hanggang sa EDSA, ano ho. Ngunit, mga kababayan, mayroon naman pong sumali, ano ho, sa rally na iba naman po yung kanilang adhikain. At ito po yung grupo, ano ho, ng mga DDS na nagsisigaw at ibig nilang baguhin, ano ho, yung pamahalaan during the time, ano, at ang gusto nilang hikayatin ito pong ating mga kapulisan at mga kasundaluhan na tumiwalag na ho sa pamumuno ng Pangulong kasalukuyan at sumama sa kanila. At ngunit, mga kababayan, ay sad to say, <laughs> hindi po nagtagumpay yung kanilang nais, ano ho. At kasama rin po dito, mga kababayan, yung panawagan nito pong si Chavit Singson sapagkat mayroon pong video clip, mga kababayan, na ating ipapakita ngayon na ito pong si Chavit Singson ay dumalo dito po sa rally, ngunit ang inaakala niyang tagumpay, ano ho, na kanyang matatamasa ay ito po yung nangyayari sa kanya. Panoorin po natin, mga kababayan, at kayo na po ang humusga kung tama nga ba yung paghikayat dito po si Chavit Singson na magkaisa upang pabagsakin na ito pong pamahalaan ni Presidente Marcos.
Kasama raw kayo sa kurakot.
Mga takbo lang nagsasabi no, mga ulol na aso, binabayaran.
What can you say about the crowd?
Halo-halo, eh, walang pagkakaisa eh. Dapat magkaisa sila.
How do you feel, sir?
May mga interest sila eh. Dapat it should be one move just to remove the president. Powerful.
Are you one with the protesters, sir? Are you also
Sir, galit sila, kurakot daw kayo. Kasama raw kayo sa kurakot.
Mga takbo lang nagsasabi no, mga ulol na aso, binabayaran.
So, mga kababayan, ano ho, ayon po dito kay Chavit, sabi po nung reporter, ano ho, yung nasa likuran nito po si Chavit Singson ng mga nagpoprotesta, ay binubo ito po nga si Chavit Singson at ayon sa kanila ay isang kurakot din. Ngunit ayon po dito kay Chavit, mga kababayan, ay bayarang mga ulol na aso yung mga nagsisigaw sa kanyang likod. At dito ay talagang dismayado ito mo si Chavit Singson sapagkat ang akala niya yung crowd ng taong yon ay simpatiya niya. At sinabi niya na dapat daw talaga magkaisa, ano ho, yung mga grupong nasa rally na at upang tuluyan pong mapatalsik ito pong si Marcos, ano ho, at ayon po sa kanya, hindi po nagkakaisa yung mga nagpoprotesta at may kanya-kanyang ayon sa kanyang interest. So dito, mga kababayan, ano ho, una na rito ay ito pong si Chavit Singson ay talagang ipinanawagan ano ho, sa buong Pilipinas na samahan siya sa kanyang nais na mangyari ano ho, at upang babain mga kababayan ito pong si Bongbong Marcos sa kanyang pwesto. So kaya naman may mga bali-balita mga kababayan na ito pong si Chavit Singson ang nag-finance ano ho, dito po sa malawakang rallying ito. At ari po mga kababayan na ito pong mga rallyista na ito ho na nagnanais na pasukin ito pong Malacanang dito po sa bandang Mendiola ay bunsod po ito doon po sa panawagan na nito po si Chavit Singson na by hook or by crook ano ho, ay pababain na po ito si Marcos sa kanyang pwesto. Kaya naman gumamit po sila ng mga taong walang kaluluwa. Bagamat ito po yung mga kabataan lamang ano ho, at maaari pong isa pong dahilan na gamitin nila yung kabataan sapagkat ito po ay mga menor de edad at hindi pa po pwedeng makasuhan. Subalit mga kababayan, na bagamat malaki po yung pinsala po ano ho, na ginawa nitong mga rallyista kuno na ito, ay hindi rin po sila nagtagumpay ano ho, sa kanilang mithiin na talagang tuluyang halughugin ang buong Malacanang upang dalhin palabas ang ating Pangulo. So hanggang hating gabi mga kababayan ay nakita natin ano na talagang yung mga kabataan dito sa Maynila ay hindi pa talaga tumitigil at nanunog at pumasok po sila sa mga establishmento at ninakawan nila yung mga pinasok nilang establishmento mga kababayan. At sa makatuwid mga kababayan, hindi po talaga ito yung mga nagrarally na mayroon pong prinsipyo at adhikain ano ho. At dito naman po mga kababayan ay lumabas na po ito si Mayor Isko ano ho, at ipinangako niya na mananagot mga kababayan yung dapat managot sapagkat ayon sa kanya ay mahigit 1,000 ang nakapaligid na CCTV ano ho, sa buong Kamaynilaan. At maaaring sa pamamagitan noon ay ma-identify ito pong mga nagrarally na wala pong ibang ginawa kundi manira ano ho, ng mga government property at private property dito po sa Kamaynilaan. So abangan natin mga kababayan no, sa mga susunod na oras ito pong mga magiging kaganapan ano ho, hinggil po dito sa mga nagraraling ito na ngayon ay talagang porsigido po itong ating mayor ng Maynila na managot o panagutin ano ho, ito pong mga kampo ng DDS. Ang banda naman mga kababayan na natapos po ng mapayapa ito pong rally dito po sa EDSA. Bagamat merong konting komosyon ano, dito sa bandang Aguinaldo, pero naapula naman ito dahil nagkaroon po ng mainitang pagtatalo. Ito pong grupo na rallyista na kampo ng Digong at naayos naman po ano at patuloy na pong nag-rally ito pong ating mga kababayan dito po sa EDSA at naiparating nila mga kababayan yung kanilang saloobin ano dito po sa ating pamahalaan at lalo't higit dito po sa mga mambabatas na siyang dahilan ano ho kung bakit po nagkaroon po ng malawakang nakawan dito po sa ating gobyerno. So pansamantala mga kababayan, ito muna ang inyong lingkod si Kuya Mamo at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli po tayo magkakalap ano ng impormasyon at agad-agad nating ipaparating sa inyo. Bye-bye at mabuhay po ang sambayanang Pilipino.